Kakambal ng holiday ang traffic. Lalo pang bibigat sa mga kalsada ngayong papayagan na munang bumiyahe ang mga sasakyang paso na ang registration. Nasa frontline balitang yan si Gerard dela Peña.
Higit 2 linggo na lang bago ang Pasko, magluluwag muna ng patakaran ang Land Transportation Office. Hindi muna ipatutupad ang no registration, no travel policy. Ibig sabihin, papayagang bumiyahe ngayong Disyembre ang mga sasakyan kahit paso na ang kanilang rehistro. Ayon sa LTO, panahon ngayon ng kabi-kabilang pagdiriwang kaya ayaw nilang magdulot ng stress sa mga biyahero. Naibaba na raw ang kautusan sa mga regional office. Hindi raw manghuhuli ang mga enforcer sa mga paso ang rehistro, kundi magpapaalala lang na mag-renew.
Kapag pinagbigyan ngayon Pasko, mas lalong ta-traffic yan. Kasi nga eh, gagala sila ng gagala eh, yung mga tao.
Hindi naman pwede yun kasi halimbawa ay pag dumating na sa halimbawa makadisgrasya na, eh, wala silang habol kasi pagpaso ang sasakyan, talagang hindi dapat ibiyahe yan kasi wala silang habol dun pag nakadisgrasya yun.
Pero wala raw forever dahil pagkatapos ng selebrasyon ng bagong taon, balik na ulit sa paghigpit at babawalan na sa kalsada ang mga expired na rehistro. Sa datos ng LTO, higit 24 million na mga sasakyan ang expired o paso ang rehistro. Bilang paghahanda sa dagsa ng mga pasahero ngayong holiday season, itinaas na ng Department of Transportation sa heightened alert ang lahat ng airport, pantalan at terminal sa buong bansa. Ayon sa ahensya, mas marami ang babiyahe ngayong Kapaskuhan kumpara noong Undas. Kanina, nag-inspeksyon si Transportation Secretary Jaime Bautista sa mga asset ng Philippine Coast Guard na kasama sa mga magbabantay sa mga pantalan. Mula yan sa mga rescue equipment, matataas na kalibre ng armas, at mga bomb expert. Pag-iingat na rin ito kasunod ng Marawi bombing kung saan apat ang namatay.
It is always a concern, no? Kaya nga nagre-ready tayo for any eventuality, no? Nakita nyo naman yung mga facilities ng Coast Guard, yung ating mga personnel who are trained. For example, meron tayong mga bomb experts, no? Nakita nyo kanina.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard dela Peña, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.